Yo, what's up mga tol? So, ngayon dumating na yung partial natin mga tol. So, galing pa to sa malayong lugar mga tol. So, let's go! Open na natin. Huwag na natin patagalin. Dito pala yung ano natin. Ito pala yung partial natin mga tol. Yung mga gulong. Yung mga malupitang gulong. Alright. So, papalitan natin ang gulong ng scooter natin. Kasi yung ito lang yung napalitan. So, yung sa harap wala pa. So, nag-order pa ako ng isa. So, nangyari kasi isa muna yung in-order ko. Baka hindi kakasya. Masyado kasi itong malapad. Masyadong malapad pero kumasya pa siya. So, kaya nag-order tayo ulit ng isa. Tapos itong isa, pang off-road. Order to sa customer natin. Alright, so bubuksan na natin para makita nyo. Alright, let's go. Ay. Wow! Wow! Napakalupit guys. Ang lapad. Oh! Grabe ang lapad. Ang lapad. Oh, malapit. Alright. Grabe, napakalapad naman ito. Napakalapad na gulong. Oh. Grabe. Alright. <clears throat> So, itong isa. Buksan natin to. Off-road tire to guys. Off-road tire. Medyo special to. Matagal-tagal itong in-order itong gulong na to. Tagal dumating. Oh my God. Oh shit. Napakaangas. Napakaangas guys. Oh. Astig. Tubeless tayo. Dalawa to. Oh. Oh yeah. Oh yeah. Ang ganda. Off-road tire guys. Pangbundok.
Gamitin natin to pag mag-trail na tayo. Alright. So, let's go. So, alright. Abangan nyo pong ikakabit na natin tong gulong na ano guys. So, update tayo ulit. Alright, let's go. Maraming salamat. Don't forget to follow BarbeRodz TV para updated sa ating sunod na mga video guys. Bye. Thank you.